Good morning, magandang umaga at maupay na adlaw ha aton mga taga Carigara, Leyte. Ari na liwat kita han aton usa nga activity dito sa probinsya. Ay Tagalog pala dapat kasi nga marami din nanonood sa atin na hindi mga Waray. Kaya for today's video ay tatagalogin muna natin. Kung nakikita nyo kung nasaan kami ngayon, ito ay syempre halatang-halatang nasa province tayo. Dito sa probinsya natin ay bihira lang talaga ang umuwi dito na hindi ginagawa itong gagawin namin for today's video. Ayan nga yung mga pako na daanan namin, napakasarap niyan, ginagataan at nilalagyan ng suso. Naalala ko pa nung kabataan, naku, nangunguha ko niyan tapos namumulot ako ng suso sa ilog kasi marami yan kapag matagal na na hindi bumabaha. At dito nga ay nagpipila kami kung nakikita nyo kasi ganito maglakad daw kapag ikaw ay taga-uma, di ba? Sabi nila, or taga-probinsya. Paano naman kasing hindi ganyan? Kasi yung daanan ay hindi naman malapad, kundi makitid yung daan at hindi pwedeng sabay-sabay, o di ba? Kaya nga sinasabi nila kapag nakalakad ka daw sa kalsada at ganyan yung pila-pila kayo, ay sinasabi ng mga tao, hay naku mga taga-probinsya. Pero totoo naman talaga kasi yung taga-probinsya ganito talaga maglakad dahil nga makitid ang daan. At ayan nga, may dala-dala pa tayong payong dahil sobrang init naman kahit maaga pa, hindi katulad nung araw na kahit na tanghali na hindi gaano kainit. Ngayon kasi iba na talaga yung climate change, mainit na kahit maaga pa. Ito ay maaga pa kaya ganyan. Excited na excited kami na maligo sa ilog dahil ang ilog kapag maaga pa ay malamig at napaka-fresh naman talaga sa balat. Pero kailangan mo lang ngayon magdala ng payong dahil nga malayo-layo pa ito sa bahay at maaarawan ka pa uwi, kaya kailangan laging handa tayo. At lalong-lalo na nadala natin si Inday Iya dito sa ilog. First time niya maliligo dito sa ilog na malaki na siya kasi nung pinaliguan ko siya noon ay wala pa siyang kaalam-alam, hindi pa niya talaga nai-enjoy yung ilog. Pero ngayon ay mai-enjoy na niya. At ito nga, dahil may bisita kami galing sa Cavite, nandito si Mabilin, ay naligo ulit kami dito na matagal na rin akong hindi nakakaligo sa ilog. Dahil hindi naman ako palaging nasa Carigara, Leyte, nasa Tacloban din ako minsan, kaya hindi kami nakakaligo din sa ilog. Kaya excited na excited na kami dito kasama yung aking mister. Ayan nga, enjoy na enjoy sila ni Inday Iya, o, diba? Latang-lata naman, na enjoy na enjoy na sila.
Ay, pagtapyay.
Kasi nasa ang bahay nila? Sakay ka kuya Kit, sakay. Hindi pa nalipot ang bahay nila. Hold ka kuya Kit, hold. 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 Kita ka po sa ano, ma.
<clears throat> Ano yan, lubig?
Hey!
Kaya makainom day, ha?
Matatanggal te.
Swimming, swimming.
Tingnan mo ako, tingnan mo ako, dali.
Tingnan mo si Mao.
Oh, tingnan mo ako. Tingnan mo. Ah. Ikaw, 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 ikaw.
Ayan guys, thank you very much for watching. Kung nakaabot kayo hanggang dito ay mag-comment lang kayo para mag-greet namin kayo sa susunod naming mga video. Thank you very much for watching guys. Till the next video again mga kaprobinsya. Maraming salamat po. Damo nga salamat kan mo pa yung adlaw ang aton nga tanan.
Babat salog. Dali. Sila anay. Vlog, dali. Hi guys. Say hi guys. Cocomelon. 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 Nako.
Later pa ba? Magwa-watching ko kumelon pag siring nga.
Hi guys.
Hi guys. Babat salog.
Ay, iya pa mo to.